Ng yellow rice.
Sarap.
Sarap. So, hello mga kabayan, this is your Tita Pings and welcome to Uncle Boy 1M channel. So, ngayon po ay 7 to 3 lang yung pasok ni Mister. So, magsi 6 p.m. na. And pupunta kami ng Kabsahan. So, mainit pa. Kahit magsi 6 p.m. na mainit pa. So, naglagay ako ng sunscreen. Ayan. Hiyang kasi ako sa ganitong brand. Ayan, hiyang ako sa ganitong brand. And ito, yung eyeliner na gamit ko from Ever Bilena. Ayan, ito yung eyeliner na gamit ko. Nagustuhan ko siya actually. Kasi nga, sa pencil, minsan masakit kasi nga dito. Hindi ko masyado malagyan kasi baka matamaan yung aking nunal. Eh, ito, swabe lang. Tapos nagustuhan ko yung brush niya. Ayan. Kita niyo ba? Ayan. Ito yung nagustuhan ko sa brush niya. Ayan. So, ayan siya. So, magkikilay lang naman tayo ng paunti, unting kilay lang. Simplehang kilay lang naman tayo. So, hello mga kabayan. So, ayan. Si Uncle Boy. And today's video ay magdi-dinner kami sa labas. So, it's couples, ano, dinner out. So, ayun. Punta kami ng Kabsahan, mag-walk lang kami. So, maliwanag pa kahit mag-alas 6 na ng gabi. So, papakita ko sa inyo. So, ayan. Ano masasabi mo, Uncle Boy? Ayan. Tatapon muna siya ng basura. So, kita nyo, maliwanag pa! Sobra! So, 6:23 na pala ng gabi. Sobrang init. Ayan. Sobrang liwanag pa. Masakit yung init. Dito, dali ta maagis kilid oh. Ayun. Kita nyo si Haring Araw. Napakalaki pa. So, ideal talaga lumabas pa ganito. Ideal lumabas 7 p.m. talaga. Di ba, Uncle Boy? Ba't mas masakit yung ano niya, paa kasi out of ano ka ba? Na ano yung kanyang paa? Nung nag...
Tapos dito hanggang hindi ko natapak sa sakto.
Eh, kasi madugang ano, wag mag-walk. So, mag-walk lang kami kasi malapit lang din naman ito sa amin. Mga 15 minutes walk lang. So, mainit. Ayan. So, ayun, sobrang lang. Taas pa ng araw, mainit sa balat. Masakit sa balat. Nag-sunscreen na nga ako. Gumamit ako ng sunscreen. Ano na? Ano na?
Summer feels.
7 to 3 kasi yung pasok lang ni Mr. So 3 p.m. nag-out na siya. Ni Uncle Boy, 3 p.m.
Wala nang overtime, wala nang pera.
Pero at least meron pang bigas.
Wala nang extra.
Init. Naglagay nga ako ng sunscreen. Kaya talaga nagdala ako ng sunscreen.
Nakurog na.
So ito, hotel ito mga kabayan. Nung before ako nagbakasyon, open pa to. Pero nung nakaraan, dumaan kami dito, sarado na. Akala ko nga ano lang yun, parang tawag nito, nagre-renovate. Pero hindi, sarado na talaga eh. Well, pag gabi, oh, tingnan nyo yung likod, wala na talaga. At ito, sayang din tong area na yan. Ano din yan eh. Ayan, accommodation. Ah, siguro ano din to, parang paupahan din. Ayan, paupahan din yan. Ang ganda. Tapos ito. Kasi bago ako nagbakasyon, this year lang bago ako nagbakasyon, ano pa to eh, nag-ooperate pa to. Pero ngayon hindi na. So, ayan. So, ito yung way papunta doon sa kakainan namin sa Kabsahan. Yung mga gilid niyan, ayan, mga school na yan.
International school, no? Siguro.
International school ng Al Hamra na yan. So, hindi lang natin pag-videohan, baka kasi hindi pwede. Kasi dito may mga bawal. So, maging ano lang tayo, maging alerto lang tayo sa mga hindi dapat.
Yung kabayan for security and protection.
Oo. Unexpected tong dinner namin sa Kabsahan, mga kabayan. Yes. Unexpected to. Hindi ko alam kay Uncle Boy kung bakit naisipan niya na mag-dinner kami sa Kabsahan. Actually, first dinner namin tong dalawa na kami lang dalawa
Oo.
for this year. Kasi nung nakaraan, group yun eh. Grupo kami nun. Pero ngayon, kaming dalawa. So, nag-walkie-walkie. Kasi timing naman na 7 to 3 lang yung pasok niya. Ayun nga. Sabi nga ni Uncle Boy, dahil nga wala ng overtime, sabi niya daw mag-for good na ako sa Pilipinas. Kasi hindi naman libre yung pagstay ko dito, may bayad naman. Kaya lang sabi ko, pag i-weigh muna namin. Kasi parang kung ako lang tatanungin, parang hindi ko pa, ayaw ko pa. Kasi nga, dito, libre lang yung gamot ko, yung check-up, yung laboratory, kasi under ng insurance. Pag andun na sa Pilipinas, talagang mag-ano rin ng pera, maglalaan para sa aking ano, gamot. Kasi di ba may diabetes ako, so meron akong gamot na tinitake talaga. So mahal yun dun sa Pilipinas. Chinek ko sa Pilipinas yung isang klase kong gamot, 65 pesos na isa. Eh, tatlo yung gamot ko.
Kung saan namin uwi ako na Mexico.
So, yan pala yung sinasabi kanina ni Uncle Boy na emergency exit. Kasi yung hotel doon kanina, ay wala silang ganyan. Pero sabi ko baka sa gilid. Ayun. So, ayan yung araw. Taas, ang laki at ang liwanag pa sobra. So, ito yung area namin. Itong mga service apartments yan. Kumbaga, ha, galing ka sa malayo, tapos pumunta kayo dito, saka naghahanap kayo ng mastayhan. Ayan, pwede yan. Katulad nung Katulad nung pagpunta namin ng Tabuk na nag-ano rin kami, nag-rent lang kami ng service apartment. So, sa isang ano, parang dalawang room yun. Tapos isang sala, sa dalawang CR. Yun. Yun yung ano ng apartment na binook namin sa Tabuk. Magkano nga yun?
Ano ba yan?
600. Ilang araw tayo doon? Parang tatlong araw doon.
Tatlong araw, dalawang gabi.
Yes, tatlong araw, dalawang gabi, 600. So, ganito rin yung mga setup dito niyan. Hindi ko lang alam yung mga price kasi hindi naman kami nag-book dito ng mga ganyan kasi nga may nagre-rent naman kami ng bahay dito. So, ayun. Ano masasabi mo lang, ga?
Malapit na.
At least, di ba, bago kumain ay nag-walk na muna kami. Tapos pagpa-uwi mamaya, walk rin. At least na-digest yung kinain namin kasi magsa-soft drinks kami mamaya kasi kabsa yun eh. Manok, tsaka biryani. So, see ya na lang mamaya mga kabayan. So, ayan, may ginagawang building. Ayan. Tapos dito naman sa kabila ay pizza. Ayan. So, ayan. Pizza. Tsaka yun, sweets dito. Ito yung kabuuan dito. So, may parata doon. Parang, ayan. So,
Ito, ano mga elves.
<laughs> ayan, may pintuan na maliit. Ayan. So, si feeling ko baka may ilalim to. Kaya may ganung pinto. Ayan, may bakery pala dito. Oh. Pastry and bakery. Hindi pa kami nakapasok dito. Ako hindi pa. Iwan ko lang kay Uncle Boy kasi nauna sila dito eh. Ayan, may pharmacy. Ito na yung ano, ayan na yung Corniche. Andyan na yung fountain doon. Sa ano yung fountain sa dulo doon. Ayan. Dagat na yan. Lulua. Diet Center. Ayan. Tapos, syempre, merong Krispy Kreme. Ayan. So, walking distance lang to.
Kung sa ka
Oh, dito rin yung kabsahan. Ayan, mga, hindi ko alam kung ano yan. Mga chocolate siguro. Ayan, mga chocolate. Ayan, oh. Ano yan? Ayan, chocolates.
Chocolate.
Ayan. Chocolates.
Ito lang. Hindi.
Tapos ito yung, hindi man wala.
Ah, dali, dali.
Wala man sila dining in.
Ano sa to? Ako siya.
Ayan, dito pala kami kakain. So, ayan, pumasok na si Uncle Boy. So, dito kami kakain. Andun sa taas yung upuan.
Yeah.
Ano ko na?
Ang barbecue, 21.
So, dito, kakain sa taas. Ito yung dining area. Ito yung dining area sa taas. Ayan. So, ito yun. Merong lavatory. Ayan. Meron ding table and chair para sa ayaw doon. So, magti-take out na lang kami kasi magsasala na. So, pag <laughs> hihintayin namin, mga 30 minutes to 1 hour pa yun bago mag-open ulit. So, gutom na si Uncle Boy, so mag-take out na lang kami. So, umakyat na lang ako dito para makita ko kasi first time ko din pumunta dito sa dito na kainan sa Kabsahan. So, nag-ano na lang ako, sabi ko mag-video na lang ako sa taas. Kasi i-take out na lang din namin. So, sa bahay na lang kami kakain. So, ayun, baba na lang po ako. So, bali bumili na lang din kami ng soft drinks. Ayan. So, ayun, kita yung likuran. So, ayan. Uwi na lang kami kasi magsasala na.
Wala, hindi. 30 minutes ko daw eh, pero alam mo naman sila, yung kaibigan nila, ano.
Uwi na lang kami sa bahay na lang kami mag-dinner.
So, ito yung
Ano yan?
inihaw, barbecue, chicken barbecue. Half chicken barbecue, at saka may kasamang rice. Package na to, package 24 yan ng yellow rice. Ang dami ah.
So, ilapit natin. So, ayan. Ito, may yellow rice. Ayan. Yung yellow rice. Ayan. So, ito yung magkano to? 22?
22.
Ano to, inihaw? So, ito yung inihaw.
Ayan, may mga dahon-dahon pa o jer-jer na yung tawag dito.
Ayan. So, merong sibuyas. Ayan.
Package na yan, package.
Ayan.
Ito yung isa.
Ito yung mga sauce.
Sana dining, kaya lang alanganin sa oras pala.
So, ito may mga sauce sa kamatis, kamatis to.
Ito, 11 lang to. 11 na yan. Yung 1/4 oven roasted chicken with white rice.
So, bali, dalawang klase yung aming ano ngayon, yung aming pagkain. Dalawang klase yung kanin at dalawang klase din yung pagkakaluto ng manok. Ito yung oven roasted, di ba? Tapos ito naman yung inihaw, ayan. Tapos merong, hindi ko alam kung anong tawag sa sauce nila, pero feeling ko parang kamatis na may mga iba't ibang spice. So, ayun. Sabi ko kay Uncle Boy, kuha siya ng, ano, magkaibang luto ng manok at saka kanin para ma-differentiate namin.
Yes. Tawag ka
So, ito yung oven roasted. Ayan, sarap.
Pray na.
Pray tayo. Bango. Let's pray. Sumukbang tayo, mga kabayan.
Isang, ano ba? Adobong kangkong.
So, ayan. Magmukbang tayo, mga kabayan.
Ano?
Tapos, ito lang, ito lang to. Tapos ito may tira pang apan-apan.
Adobong kangkong.
Adobong kangkong. Ayan, ito yan. Tabi natin.
Dami. Ano ito? Ano? Mix ng white and yellow?
Hindi lang, separate lang. So, ayan, mukbang tayo, mga kabayan. Let's eat. Ayun. So, ito na din.
Ay.
So, anong lasa ng ano? Ng yellow rice?
Sarap.
Sarap.
Sinabihan ko may kangkong.
So, tikman natin itong ano, tikman mo tong ano, ang grilled, yung inihaw, tapos tikman ko tong oven. Kung ano yung magiging lasa. So, ayan ito. Sarap. Parang sarap na pagkakaluto sa oven. Parang chicken house na, yung sa Bacolod, yung parang chicken house, yung inihaw tapos prinito na manok. Ito ba na?
Hindi ko yung yellow.
Ngayon, titikman ko naman itong ano, yung inihaw.
Ayan. Mas bet ko ang inihaw.
Kaya lang hindi ka makakabili ng 1/4. Dito yung sa oven roasted, makabili ka ng 1/4, 11 na lang. Dito, half talaga, 22.
Ang sarap yung inihaw. Iba din yung sarap ng nasa oven, pero sa kanilang dalawa, mas masarap yung inihaw. Iba talaga yung inihaw sa uling. Iba yung sarap. Kaya pag mag-isa ka lang dito, tsaka nagtitipid ka, okay na rin ito kasi mag 11 riyal. Ganito kalaki yun, di ba? 1/4 with kanin na.
With kanin na. Ito, lutong Pinoy. Adobo kangkong. Nagsama yung lutong Pinoy sa lutong Middle East.
Hindi ako kumakain ng mga ganyan. Hindi ako nagdidip sa mga sauce kasi, ewan, hindi ko type kasi yung ganito. Gusto mo rin ba ito? Kamatis na may mint na may basta iba't ibang herbs. Iba't ibang dahon. Nakalimutan ko yung pangalan ng herbs. Dapat yung ganito natin once a month lang ga, every payday lang, no?
Hindi makaya ubusin yung ano, yung 22 riyal, ikaw lang isa, hindi mo kaya. Dami. Yung 11, kaya pa siguro.
Or mas bet ko yung white rice. Gusto ko lang dun sa ano, gaya ko naglaga ako pero damo na lang sa nila. Dahil raisins yan. Wala sa raisins. <clears throat> Itong yellow rice, meron siyang carrots, raisins, saka cinnamon, may cloves.
Paano daw?
Ayan, gusto ko dito yung raisins.
Ubos na yung puti.
So parang ano, masarap talaga yung inihaw sa uling. Pero yung inihaw, bagay siya sa yellow rice kasi may, ano, dahil sa raisins, medyo manamis-namis.
Sa susunod, inihaw na lang, tsaka isang yellow rice, 22 lang. Swak.
Tapos dapat na yun. Design gulay lang tayo, no? Mas lalo itong sumasarap pagkasama mo yung mahal mo na kumakain. Mas magana, di ba ga?
Iyo?
Dapat talaga may soft drinks para mapapa, ano ka, dighay.
May baso dito.
May baso ako. Ay.
Tara na, ubos na white rice.
Ang dami ng 22 na, ng one half. Di ba tayo ng mga Ilonggo, mahilig din tayo sa inihaw, tayo mga Pilipino, di ba?
Pero iba yung ihaw sa amin.
Pag galing ka trabaho, diretso ka na lang doon. Kakain ka na lang. Wala ka nang huhugasan pa. Hindi ka na magluluto. Nakatipid ka pa. Kung mahina ka kumain, hindi na lang ka kumain, hindi pwede mo pa ma-breakfast pagka kinaumagahan. Ang dami rin ng isang 1/4 na serving yun, 11 riyal. Alright. So, sabi ko kay Uncle Boy, tama na ako.
Naubos yung ino.
Sa susunod, isang order lang, yung inihaw lang. Pero one half. 22. Doon na tayo kakain.
Bantayan na lang yung oras ng ano, sala.
After last sala. Dapat nandun na tayo 15 minutes before after ng sala. Ng last sala kasi marami naman yung ano, mag-order. Ano kasi yellow, ang manok. So mga kabayan, nag-enjoy kami sa dinner namin. Yan, sibuyas na hilaw. Pero maganda yun sa katawan. Eh, hindi ako mahilig sa sibuyas kasi.
Dati naalala ko, high school life. Walang ulam, ito lang, kanin, asin, at saka ito, solve na.
Yung soft drinks ko diet lang. Wala kasi silang zero sugar. At diet na lang yung kinuha ko. Hindi naman kami nagsosoft drinks araw-araw ha. Minsan lang kami nagsosoft drinks. Pero si Uncle Boy, everyday to, sa canteen, hindi ka ba nagsosoft drinks? Ay, hindi.
Binibigay ko sa cleaner.
Binibigay niya na sa cleaner yung soft drinks niya, hindi na siya nagsosoft drinks. Siguro may times pag medyo ano talaga, kailangan, di ba? Nakakadighay. Di ba? I mean ngayon? Hindi kasi walang mic.
Bukas ng almusal.
Yellow rice. Di ba? Ang dami papakita mo yung tira. Wala pa. Ano ka pa? Ayan ba yung tira?
Bali, 11 riyal lang yung ano. 22 eh.
Na-consume. Sabihin na natin kay 22 na.
22, so may. So, yun na muna mga kabayan, maghugas na tayo. Kamay.
So, please don't forget to click the subscribe button and hit the...
Notification bell.
Kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please don't forget to click the subscribe button and hit the...
Notification bell para maging updated tayo sa mga susunod naming video.
So, ayun mga
Ngayon dito, buhay Saudi Arabia na naman, nakaraan, buhay bakasyon.
kabayan, hope you enjoy our video. Thanks for watching. God bless!